Hello?
Hi.
Sa pangalan ng dakilang Panginoong Jesucristo, isang mapagpalang hapon sa bawat isa. Nandito po tayo sa pagpapatuloy ng gawain na tayo po ay nasa ikalawang bahagi na. Na meron tayong sitas na pinagkaloob ngayon upang ito'y ating pag-aralan, basahin, at ito'y ating maunawaan, pagnilay-nilayan, at ito'y magamit natin sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Ngayon po, ang unang aralin, sabi po dito sa Ebanghelyo ni San Lucas, sa Kapitulo dose, versikulo forty-nine hanggang fifty-three. Ganito po ang nakasulat. Ako'y naparito upang maglagay ng apoy sa lupa. At ano pa ang iibigin ko kung magningas na? Ngayon po, kung aaralin po natin mga kapatid, ang may sulat nito si San Lucas. Magbalik tanaw tayo sa, sabi na, para maunawaan mo yung Ebanghelyo, alamin mo muna yung nagsulat, kung sino siya. Di ba ga, ang ating dakilang Panginoon ay pumili ng labindalawang alagad. Ngayon, sa labindalawang alagad na yan, hindi po dyan nababanggit ang pangalan Lucas. Ibig sabihin, saan siya galing? Dito sa apat na ebanghelista, dalawa lang po dyan ang naging alagad ng ating dakilang Panginoon. Si Apostol San Mateo at si Apostol San Juan Evangelista. Ngayon po, si Apostol San Juan Evangelista, ah, San Mateo, meron din po siyang sulat niya. Ang sabi niya, ako'y naparito, hindi kapayapaan ang dala ko, kundi tabak. Ang ginamit na term ni San Mateo, tabak. Pagdating naman kay San Lucas, apoy. Ano ang pagkakaiba ng dalawa?
Kasi kung magkaiba sila ng unawa doon sa pananalitang sinabi ng ating dakilang Panginoon. Kaya siyempre, ang interpretasyon mo, medyo dapat mas malawak ang pag-unawa dahil magkaiba ang pagkakakilanlan ng dalawa. Sa Lucas naman, bunga na lang siya ng pangangaral ni Apostol Pablo. Dalawa sila, si San Marcos naman at si San Lucas. Kaya, merong mga naunang alagad, si San Mateo at si San Juan, yun ang nagsulat ng kasaysayan ng ating dakilang Panginoon. At ito naman, dalawa, excuse me. At ito naman dalawa, na nagsulat, si San Lucas at si San Marcos, sila po ay, kumbaga kung ano na lang yung ipinaunawa sa kanila ng Espiritu Santo. Kasi kung mga nangyari, si San Mateo at si San Juan, narinig mismo nila yung buong detalye ng sinabi ng ating dakilang Panginoon. Kung aralin natin, pagdating po kasi sa pagtatranslate ng mga kasulatan from Greek, kasi depende po kasi yan sa nagsasabi. Kaya ngayon, pagdating sa atin, iba na yung nakasulat o nakalitra. Kahit sa mga Tagalog na mga banal na kasulatan, magkakaiba-iba ang paliwanag. Depende po doon sa translator kung paano siya naabot ng kanyang pag-iisip, kung paano siya ipapaliwanag. Ngayon, palagay natin ang dala ng ating dakilang tabak o kaya apoy. Paano natin ipapaliwanag yung sinasabing apoy? Ang ginamit na termino ni San Lucas, apoy. Sa makatuwid, naparito ang ating dakilang Panginoon, hindi kapayapaan ang daladala. Sa makatuwid, kung baga nangyari kasi, yung mga tao noon, nasanay na doon sa mga kautusan. Nasanay na sa mga salit-saling sabi ng mga matatanda. Kumbaga, kampante na. Kumbaga, sabi nga, payapa na sana. Pero yung pagdating ng ating dakilang Panginoon, maging yung mga eskriba at mga Pariseo, ipinalalagay nila parang threat.
Kasi ginulo niya yung ng ating dakilang Panginoon. Pero hindi niya naman talaga ginulo. Kundi ang nangyari po niyan, meron po siyang ipinasok na aral sa makatuwid, yun yung bagong mga kautusan sapagkat kinakailangan baguhin na yung procedure. Na dati, kapag may kautusan, may mga kahatulan. Kapag may paglabag, meron kang alay na gagawin. Kaya yun ang nakasanayan ng tao. Ngayon, puputulin na yun. Na dati noon, ang ipinangangaral ayon sa kautusan ni Moises, nakadepende doon sa mga sampung kautusan. Pero pagbaba ng ating dakilang Panginoon, kinakailangan baguhin. Dahil noon, kapag ka mayroong may kautusan, may kahatulan, di siyempre, meron ding saserdote. Anong tungkulin ng saserdote? Saserdote? Sila po ang tagagawa ng mga bagay-bagay na pag-aalay upang sa ganun mapawi ang kasalanan ng tao. Puputulin na yung kalagayan ng mga saserdote. Meron nang lumabas na isang pinakadakilang saserdote, ang ating dakilang Panginoon, na walang iba. Kung ang dati, kapag nagkakasala ang tao, sa taon-taon, nag-aalay ang punong saserdote patungkol sa mga kasalanan ng tao. Pero pagdating ng ating dakilang Panginoon, minsan lang siya pumasok sa kabanal-banalan na walang iba ang iaalay niya, hindi yung mga hayop, kundi yung sarili niyang katawan na iaalay na kinakailangan ipako sa krus upang is maging hain at sakripisyo alang-alang sa kasalanan ng sanlibutan. Kaya, kinakailangan po may pagbabago. Kaya po, kung titingnan po natin, nabulabog ngayon yung mga eskribas at mga Parisiyo. Kaya nangyari, kanya-kanyang pananaw yung mga tao. Kanya-kanyang unawa, sino ba itong tao na ito? Na ipinanganak sa ilalim ng kautusan, pero bakit iba ang aral na kanyang ipinapaliwanag? Samantalang noon, ng mga eskribas at Parisiyo, pagdating sa pangingilin, lalo-lalo na sa mga araw ng Sabat, iniingatan po nila na walang kahit isa mang kamay ang gumagawa. Dapat nasa ilalim sa nila ng pagpapahinga. Pero ba, sino ba itong bigla na lang nandito sa harapan namin na nagpapagaling ng may mga karamdaman, nangangaral ng kaharian ng Diyos na naiiba doon sa nakasanayan na ipinangangaral ng mga eskribas at mga Parisiyo? Ito na po yung apoy.
Kaya hindi po sila magkaintindihan. Kaya po, kumbaga, tahimik na yung kalagayan, nasusunod naman ng maayos yung mga kautusan, ayon doon sa ibinigay ng ating dakilang Panginoong Diyos kay Moises, kumbaga, okay na, kampante na. Pero pagdating ng ating dakilang Panginoon, nagkagulo-gulo. Pero hindi mo kaguluhan ang dala-dala niya. Ito yung sinasabing tabak o apoy, sapagkat kinakailangan baguhin na yung mga kautusan. Na kung dati, kapag tayo'y umiibig lamang sa umiibig sa atin, ngayon hindi na. Pati kaaway, kinakailangan ng ibigin. At yung mga umuusig, kinakailangan ng idalangin. Itinutuwid lang at pinapalawak ang sakop ng mga aral o kautusan ng Diyos. At si Kristo mismo ang unang sumunod sa kalooban ng Diyos, pati ng mga nakasulat patungkol sa, sa magiging Mesiyas na nakatakda na walang iba, siya na ngayon. Kaya po, kung titingnan po natin, nagkaroon ng apoy para sa mga Israelita o sa mga Hudyo na ang aral na ipinasok ng ating dakilang Panginoon naiiba sa mga aral na kanilang nakasanayan na. Kaya ito po yung sinasabing apoy para sa kanila. Ngayon, sabi dito, at ano pa ang iibigin ko kung magningas na? Ngayon, sa paunti-unti, kasi dumaan naman ang ating dakilang Panginoon sa paisa-isa, sa sabi niya, basic, hanggang sa unang-una, tinuruan niya yung labindalawang alagad. Pagkatapos doon, sinanay niya yung labindalawang alagad. Kung ano yung ginagawa niya, ay pinakikita sa kanila ng Ama, na ginagawa ng ating dakilang Panginoon, itinuturo niya sa kanyang mga alagad. Hanggang sa paunti-unti, nadadagdagan yung mga nahihikayat ng ating dakilang Panginoon. Kaya nang sabi dito, datapwat ako'y may isang bautismo upang ibautismo sa akin at gaano ang aking kagipitan hanggang sa ito'y maganap. Ano po yung bautismo na ito na sinasabi ng ating dakilang Panginoon? Walang iba yung paghihirap, yung sakripisyo yung dadanasin niya. Na kinakailangan po, yan ay kanyang ganapin. Pagkabat minsan na, muntik na siyang sumuko dahil siya'y nasa kalagayan din ng tao, may kahinaan, may karupukan, nasasaktan, nabibilad o naiinitan. Pero kinakailangan niyang gawin.
Alang-alang sa pag-ibig ng Diyos sa bawat isa sa atin. Kaya siya sinugo. At alang-alang din sa pag-ibig ng ating dakilang Panginoon sa atin, handa niyang ibigay ang kanyang sarili na pinakahain o alay patungkol sa mga kasalanan. Kaya po, ito yung bautismong inihahanda niya ang kanyang sarili. Na dapat kayanin niya yung sakripisyo sapagkat alam niya naman na hindi pa man siya nabubuhay na matuloy sa mga patay, binabanggit niya na. Tatlong beses pa nga siya nagpahayag na kinakailangan ng anak ng tao ay hahatulan, parurusahan, at itatakwil. At pagkatapos ng ikatlong araw ay muli siyang mabubuhay. Sinabi po yan ng ating dakilang Panginoon. Pero yung mga panahon na nakatakda na yung oras na kinakailangan niya ng ialay ang kanyang buhay. Nung siya'y manalangin, anong sabi niya? Kung maaari sana, Diyos ko, ilayo mo sa akin ang sarong ito. Yung saro ng pagdurusa. Datapwat sabi niya, huwag ang kalooban ko ang siyang mangyari, kundi ang iyong kalooban. Isinurrender po ng ating dakilang Panginoon na dapat masunod hindi ang sarili niyang kalooban. Na kung pwede sanang takasan niya, hindi niya gawin ang itinakda ng Ama na ialay ang kanyang buhay. Pero kinakailangan masunod yun. Sapagkat kapag hindi niya ginawa, magtatagumpay ang kasamaan. At ito lang ang pinakasusi upang sa ganun, mabago na yung dating nakasanayan ng tao na bawat pagkakasala ng isang tao mag-aalay ng katumbas, depende doon sa kahatulan kung ano yung kinakailangan mo ipasunog na pinaka pampalubag loob sa Diyos upang sa ganun, mapawi ang kasalanan. Siya na lang ang nag-iisang pinakasusi ng Diyos upang matapos na yung nakasanayan ng tao na pag-aalay ng mga hayop. Kundi yung buhay niya na ang iaalay. Kaya siya inihanda ng Diyos ang isang babaeng manganganak sa kanya at ganun din yung nagbautismo sa kanya, nagpapatotoo din sa kanya. Kung maaalala natin, kahit si Juan Bautista hindi niya kilala, pero alam niya na meron pang mas na mas mataas para sa kanya na kinakailangan. Sabi nga, meron taong nasa hulihan ko na kahit ako man ay hindi karapat-dapat magdala ng kanyang panyapak. Hindi niya nakilala, pero pinatotohanan siya ng tatlong persona. Yung ama, yung anak mismo na nasa harapan niya, ganun din ang Espiritu Santo. Bakit po? Kasi nung makita niya ang ating dakilang Panginoon, anong na nasaksihan ngayon ni Juan Bautista?
Yung nasa hulihan niya, nasa harapan niya na. Nung ito'y bautismuhan niya, may dumapo na isang kalapati, sumisimbolo sa Espiritu Santo, at meron pang isang tinig na walang iba, patotoo ng Ama na ito na nga ang sinisinta kong anak na siya kong kinalulugdan. Eh kung titingnan po natin, marami po ang nagpatotoo sa ating dakilang Panginoon. Hindi, hindi pa nga siya sinisilang, marami na ang nagsipagsulat ng mga propeta patungkol sa kanya, na nagsipanghula na ng kanyang ng mga bagay-bagay na dapat niyang danasin kapag nandito na siya, bumaba na sa ibabaw ng lupa. Ganyan po, makapangyarihan ang Diyos. Merong mga propeta na sinusugo na kinakailangan muna unang magsabi. Datapwat kapag, sabi nga, kapag ang hula ng isang propeta ay hindi mangyari, yan ay kahambugan. Pero maraming propeta nagpatotoo at nangyari nga ang lahat ng kanilang inihula sa ating dakilang Panginoon. Sila po'y pinagtatabuyan ng mga tao at ayaw tanggapin ang aral ng ating dakilang Panginoon. Kaya ang nangyari, parang naging balakid patuloy para sa kanila ang ating dakilang Panginoong Hesus Kristo. Kaya po, yung bautismo na yan, sabi niya, gaano ang aking kagipitan? Totoo po, nahalos na yung labindalawang alagad na kanyang pinili. Pagdating na doon sa kagipitan, nung siya'y hinuli na, kahit yung pinakauna niyang alagad na nagsasabi nga na yun ang una niyang tinawag, si Simon Pedro, tumakas din. Anong nangyari nung nasa kahirapan ng ating dakilang Panginoon? Tatlong beses niyang itinatwa ang ating dakilang Panginoong Hesus Kristo. Ganyan po ang kahinaan ng tao. Pero sa ang ating dakilang Panginoon, hinarap niya po ng buo ang bautismong nakatakda para sa kanya, na walang iba ang pagdurusa na kinakailangan niyang danasin alang-alang lamang sa pag-ibig niya sa bawat isa sa atin. Sabi po dito, tuloy natin. Inaakala ba ninyo na ako'y naparito upang magbigay ng kapayapaan sa lupa? Sinasabi ko sa inyo, kundi bagkus pagkakabahabahagi. Totoo po, kahit man ngayon, hindi na, alam bagamat ang ating dakilang Panginoon umakyat na sa langit. Kapag mayroong isang tao sa sambahayan na nakarinig ng salita ng Diyos na parang kakaiba sa kanyang nakasanayan, At nabuksan ang kanyang kaisipan. Halimbawa, ang nakasanayan niya, ang panalangin ng kanyang mga, mga, mga magulang ay hindi sumasang-ayon doon sa mga nakasulat sa banal na kasulatan. Magkakaroon niya ng hindi pagkakasundo sa isang sambahayan. Kasi kung ganun po yan, ang nangyari po kasi, doon, ang mga banal na kasulatan ay itinago sa mga tao. Hindi po yan nilabas at karumaldumal sa isang tao ang nagbasa ng kasulatan. At meron pang mga sekta ngayon na gayon ang pinapatupad. Pero sa oras na malaman natin ang katotohanan, sabi nga ng ating dakilang Panginoon, ang katotohanan ang magpapalaya sa inyo. Ngayon, halimbawa, nakasanayan mo, hindi naman nagsisimba, nakaugalian lang, mana sa magulang, magulang, pinasa sa anak, pinasa na naman doon sa isang anak hanggang sa sunod-sunod na henerasyon. Tapos doon tayo sinilang, yun ang nakasanayan natin. Halimbawa, yung mga posisyon, yung mga Santa Cruzan, at kung ano-ano pang mga pinaggagawa. Ngayon, e paano kung halimbawa ikaw ay nagsaliksik, nakarating ka ngayon sa isang simbahan at nagkaroon ka ng isang ba, parte o sipi ng Biblia at nabasa mo, wala pala lahat yan sa banal na kasulatan. Ang mangyayari niyan, ito na yung apoy na pumasok sa isang sambahayan na yung palang pinaniniwalaan ng ating mga magulang pagdating sa banal na kasulatan, hindi pala sumasang-ayon sa katotohanan. Kaya yan po ang nangyayari. Kaya po ang ating dakilang Panginoon, siya po'y naparito para itama ang lahat, para isaayos ang lahat, para tapusin na yung mga sinaunang mga nakasanayan ng tao. Ngayon, kung sanay ang tao na hindi magbanal, magbasa ng banal na kasulatan at sabi-sabi lang yung inaasahan o yung pinitiwalaan, ngayon kapag nakita mo si Kristo kung paano siya mamuhay, kung paano siya nagturo, at masusumpungan mo, tunay nga na kahit sa isang sambahayan kasi magkakaiba-iba ang pananaw niya, hindi-hindi po sila magkakaintindihan. Yan na po yung apoy na pumapasok sa isang bahay. Anong sabi dito? Sila'y magkakabahabahagi ang ama laban sa anak na lalaki at ang anak na lalaki laban sa ama, ang inay laban sa anak na babae at ang anak na babae laban sa kanyang ina, ang biyenang babae laban sa kanyang manugang na babae at ang manugang na babae laban sa kanyang biyenang babae. Bakit ganun po? Pag ina, manugang. Pag ama, anak, pag pares lalaki. Ina, ganun po yung anak na babae. Counter mo na.
Ama sa anak na lalaki, anak na lalaki sa ama, ina sa anak na babae, at anak na babae sa ina. Binang babae sa kanyang manugang na babae at manugang na babae sa kanyang binang babae.
Ulitin tayo.
Bakit ganun? Sapagkat tunay nga po na bawat isa sa atin, iba-iba po kasi ang ating kinalakihan. Siyempre, kapag pinasok mo ngayon sa isang sambahayan ng aral ni Kristo, hindi po pare-parehas ang pananaw niyan. Hindi po yan magkakasundo. Meron dyan sarado pa ang pag-iisip, meron bukas na. Meron nauunawaan niya na, meron hindi pa. Kaya, siyempre, magsasalungatan talaga yan at hindi sila magkakasundo kapag ipinasok natin ang salita ng Diyos sa loob ng bahay. Kaya ang salita ng Diyos, ito yung taba. Ang salita ng Diyos, ito yung apoy na daladala ng ating dakilang Panginoon, na sa oras na pumasok sa isang tahanan, lalong-lalo na kung nabuksan ang iyong kaisipan at kung meron ka na rin banal na kasulatan, kapag iyong pinangangaral, hindi baga tumututol yung magulang? E paano kung ang naging pananaw ng magulang, hindi ba lasinggo ka naman dati ngayon, pabanal-banal ka na ngayon? Hindi ba kaya hindi sila magkasundo? Ganun po kasi ang pamantayan ng tao. Ang tao, kung ikaw ay lasinggo at nagsisi ka, nagbalik loob ka na, nagbago ka na, lasinggo pa rin ang tingin sa'yo. Kung, kung ikaw ay mamamatay tao, nagsisi ka na, nagbago ka na, mamamatay tao pa rin ang tingin ng tao. Kahit na bilanggo ka na, nagsakripisyo ka na doon ng matagal na panahon, paglabas mo, ex-convict pa rin ang tawag. Pero sa Diyos, hindi po tinitingnan niya yung previous life ng tao, kundi kung ano ka ngayon. Kung ikaw ba ay binago na, kung ikaw nagsisi na, kung ikaw ay naging tagasunod na ni Kristo, kung naging alagad na niya, mapalad yung taong yun. Pero anong nangyayari? Marami pong mga tao na minsan kamag-anakan pa natin ang hindi magkumpiyan o kontento o hindi kumpiyansa sa ating mga ginagawa. Alam na nilang nagbago na tayo, pero anong nangyayari? Hinahatulan pa rin tayo. Iyan po ang sinas- pinatutungkulan dito ni San Lucas na hindi talaga magkakasundo ang isang sambahayan sa oras na ang salita ng Diyos o Ebanghelyo pumasok sa isang bahay, sa isang tahanan, at meron din isang taong nabuksan, hindi, hindi po talaga sila magkakaunawaan.
Minsan nga niya, nagdidibate pa yan. Nag-aaway-away pa, nagtatalo-talo pa. Dahil iba naman kasi ang nakasanayan ng isa at iba naman yung nabuksan na ang pag-iisip ng isa. Na meron palang mas higit na aral na natutunan siya, walang iba. Kung may kopya ka na ng ibang ng ebanghelyo o banal na kasulatan, mas madali mo na siyang mauunawaan kumpara sa itong yung pinasa lang sa atin ng ating mga magulang. Kaya, kung titingnan po natin, itinuturo lang dito ng ating dakilang Panginoon yung pawang katotohanan na dapat huwag nang matakpan ang ating mga mata sa mga nakasanayan nating naging habit ng ating mga magulang. Na dati noon, maraming mga tinuturo. Pero lahat ng yan ay namana lang. Depende po sa ating mga naab- naabutan ng mga ninuno natin noong unang panahon kung paano nila dinanas ang mga pagdurusa, sakripisyo ng pagiging isang alipin nung pumasok ang mga banyaga upang lamang isiksik yung mga aral na hindi naman dapat ipatupad. Dahil nga, wala namang pagbabatayan, walang mga kasulatan, kaya sige, sunod lang. Kung maalala natin, di ba gano'n, nagsipagtayuan yung mga simbahan na yan? Sino gaano ang hirap na dinuro, pinagdusahan ng ating mga ninuno noon para lamang magbuhat ng bato mula sa bundok na tinabas para lamang igawing simbahan. At yung mga babae pinapaluhod para lamang para lamang pagdating doon sa mga kanto-kanto at pinagbibigyan ng mga panalangin, kahaba, na wala naman lahat sa mga banal na kasulatan. Kaya po, noong unang panahon hanggang ngayon, pare-parehas din. Wala pong pagkakaiba. Ang katotohanan, kapag pumasok na sa isang bahay, hindi po talaga magkakasundo ang loob ng tahanan. Iyan po ang apoy. Ito yung salita ng Diyos. Walang iba. Yung ipinapasok natin o pinapakinggan natin sa ating mga tainga ang ebanghelyo ng ating dakilang Panginoong Hesukristo. Siguro po hanggang dito na lang pagtitibagin natin sa oras nito. Salamat sa Diyos. At ano man ang ating kailangan, karaingan, ilapit natin yan sa Diyos. Sa ngalan ni Kristo Jesus, salamat at mapagpalang hapon sa bawat isa.